Sa kasagsagan ng Cold War, mga kapatid, habang naglalaban sa ideolohiya ang Amerika at ang Soviet Union, isang nakakatindig balahibo ang naganap kung saan anim na mga atomic bomb ng Amerika ang nawawala at hindi na matagpuan. Ang mga bombang ito ay may kakayahang burahin ng isang buong lungsod at ito ay nawawala sa ilalim ng lihim na mga operasyong militar ng U S. May mga nawawala sa dagat at ang ilan naman ay nahulog sa himpapawid mula sa kanilang mga bombers. Noong dekada nineteen fifty hanggang nineteen eighty, may mga pangyayaring tinawag ng Pentagon bilang Broken Arrow Incidents. Ito yung mga insidenteng kinasasangkutan ng pagkawala ng mga nuclear weapons ng Amerika na hindi dumaan sa isang digmaan. Sa kabuuan, higit sa limampung ganitong insidente ang naitala. Ngunit ang anim sa kanila ang tunay na kinakatakutan dahil ang mga iyon ay talaga namang hindi pa nare-recover. Ang bawat pagkawala ng mga bombang ito ay may kasamang trahedya, may mga piloto na hindi na muling nakita, mga misyon na tinakpan ng katahimikan at mga operasyon ng militar na pinagtakpan upang hindi mabunyag sa publiko ang tunay na panganib. Ang unang kilalang kaso ng pagkawala ng isang sandatang nuklear ay naganap noong nineteen fifty nang mawala ang isang Mark four nuclear bomb sa gitna ng isang misyon ng U S Air Force. Sa naturang misyon, isang B thirty-six bombers ang bumagsak sa karagatang bahagi ng British Columbia matapos makaranas ng matinding aberya sa makina habang nasa ere. Habang unti-unting nawawala ng kontrol ang bomber, iniutos ng piloto na itapon ang kanilang dalang bomba sa dagat upang maiwasan ang mas malaking trahedya. Ngunit sa kabila ng ilang dekadang operasyon ng paghahanap sa ilalim ng tubig at paggamit ng mga sonar at submersible search equipment, hindi pa rin natatagpuan ang bombang iyon. Walang nakakaalam kung ito ba ay buo pa rin nakahimlay sa kailaliman ng dagat o unti-unti nang nadudurog sa ilalim ng pressure ng kalawang. Noong namang nineteen fifty-six, isang B forty-seven Stratojet bomber ng U S Air Force ang misteryosong naglaho sa himpapawid habang patungo sa isang lihim na base sa North Africa. Dala ng eroplano ang dalawang nuclear cores na parehong aktibo at nakahanda na ito para sa potensyal na paggamit. Ngunit sa kalagitnaan ng flight matapos ang routine refueling sa ere, bigla na lamang itong nawala ng komunikasyon. Wala itong distress call, walang signal at walang anumang bakas ng wreckage na natagpuan kahit matapos ang matinding search and rescue operation na tumagal ng ilang linggo. Ang pagkawala na ito ay nagdulot ng matinding pangamba hindi lamang sa militar, kundi maging sa mga siyentipiko at environmental experts sapagkat kung sakaling bumagsak ito sa lupa o dagat, ang dalawang nuclear cores ay maaring maglabas ng nakamamatay na radiation na kayang kontaminahin ang buong rehiyon. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung nasaan na nga ba ang Stratojet na iyon at kung tahimik na ba itong pinagmumula ng radiation sa isang bahagi ng mundo na hindi natin namamalayan. Noong nineteen fifty-eight naman, isa sa mga pinakatanyag at pinakanakakatakot na insidente ay ang tinaguriang Tybee Island Incident. Sa gitna ng isang gabi ng training mission, isang B forty-seven bomber ng U S Air Force ang nagkaroon ng mid-air collision sa isang F eighty-six fighter jet habang lumilipad malapit sa baybayin ng Georgia. Dahil sa panganib ng posibleng pagsabog sa ere, napilitan ng piloto ng B forty-seven na itapon ang dalang hydrogen bomb upang mailigtas ang kanyang crew at maiwasan ang mas malaking sakuna.
Ang bombang yon na tinatayang may plutonium core at halos katumbas ng lakas ng three point eight megatons ng T N T ay lumubog sa mababaw na bahagi ng Atlantic Coast at hindi na kailanman na-recover sa kabila ng paulit-ulit na paghahanap. Ayon sa mga lokal na ulat at ilang sonar scans, pinaniniwalaang nakabaon pa rin ito sa ilalim ng makapal na putik at buhangin sa Tybee Island. Sa parehong taon, nineteen fifty-eight, isa pang nakakatakot na insidente ang yumanig sa South Carolina, kung saan sa bayan ng Mars Bluff, isang B forty-seven bomber ng U S Air Force ang hindi sinasadyang nakapagbitiw ng isang nuclear bomb habang nasa ere. Nahulog ito ng direkta sa lupa at ilang sandali lamang ay nagkaroon agad ng pagsabog. Sa kabutihang palad, ang nasabing pagsabog ay hindi bilang nuclear explosion, kundi bilang isang conventional detonation. Pumalya ang plutonium trigger ng bomba na siyang magpapasimula sana ng chain reaction. Ngunit kahit ganoon, nag-iwan pa rin ito ng napakalaking crater, sumira ng mga bahay at muntik ng pumatay ng mga inosenteng sibilyan. Ayon sa mga eksperto, kung hindi nagmalfunction ang arming mechanism, maring tuluyang nabura sa mapa ang buong bayan ng Mars Bluff. Noong nineteen sixty-five naman, isang nakakakilabot na pangyayari ang muling naganap. Isang A four Skyhawk jet ng U S Navy mula sa aircraft carrier na U S S Ticonderoga ang aksidenteng nahulog sa dagat ng Japan habang sakay nito ang isang hydrogen bomb na may kakayahang magdulot ng pagkawasak ng buong lungsod. Sa loob lamang ng ilang segundo, lumubog ang eroplano kasama ang piloto at mga bomba ng sabay-sabay sa kailaliman ng dagat. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin ito natatagpuan at ang pinaka nakakagulat ay hindi lang ang pagkawala ng bomba, kundi ang tahimik na pagtatakip ng Amerika sa insidenteng ito. Sa loob ng halos dalawang dekada, walang inilabas na ulat tungkol dito sa publiko at nang ito'y mabunyag, umani ito ng matinding galit mula sa bansang Japan, lalo na't ang insidente ay nangyari malapit sa kanilang teritoryo, isang bansa na minsan ang nagdusa sa pinakamalupit na epekto ng nuklear na pag-atake. Ngunit ang pinakamalubha sa lahat ay ang tinaguriang Palomares Incident noong nineteen sixty-six, isang trahedyang nagdulot ng tensyon sa pagitan ng Amerika at Spain. Nangyari ang insidente sa gitna ng isang karaniwang refueling mission. Nagbanggaan sa ere ang isang B fifty-two bomber at isang K C one three five tanker ng U S Air Force sa kalagitnaan ng Espanya. Dahil dito, bumagsak ang dalawang eroplano at nahulog ang apat na hydrogen bombs na sakay ng B fifty-two. Dalawa sa mga iyon ay sumabog sa lupa. Mabuti na lamang ang pagsabog ay hindi bilang nuclear detonation, kundi isa lamang conventional explosion. Ngunit sa naturang pagsabog, nagkalat ang plutonium radiation sa malawak na bahagi ng nayon ng Palomares. Agad namang natagpuan ang pangatlong bomba na hindi sumabog. Ngunit ang pang-apat ay bagamat kanila ding na-recover, umabot ang matinding paghahanap ng halos tatlong buwan. Ang pangyayaring ito ay halos nagpasimula ng international na krisis sa pagitan ng Washington at Madrid. Isa ring katulad na aksidente ang naganap noong nineteen sixty-eight nang bumagsak ang isang U S B fifty-two bomber sa Arctic Circle malapit sa Thule Air Base sa Greenland. Sakay nito ang apat na hydrogen bombs at nang sumabog ang eroplano, nagkalat ang radioactive material sa yelo at hangin ng rehiyon. Sa loob ng ilang taon, sinubukang linisin ng U S at Denmark ang lugar, ngunit mga dekada pang lumipas bago umamin ang kanilang militar na may isa pang bombang hindi kailanman nahanap. Hanggang ngayon, pinaniniwalaang nakalibing pa rin ito sa ilalim ng makapal na yelo, posibleng nasa ilalim mismo ng karagatan sa North Star Bay.
Sa kabuuan mga kapatid, anim na nuclear bomb ang opisyal na idineklarang lost and unrecovered ng Estados Unidos. Ang ilan sa mga ito ay pinaniniwalaang nakahimlay sa ilalim ng malalim na dagat, habang ang iba naman ay nakabaon sa mga dalampasigan at ilog kung saan sila bumagsak. May mga haka-haka rin na may isa pang aksidenteng naganap sa Alaska noong panahon ng Cold War. Ngunit ito umano itinago ng Pentagon upang maiwasan ang panibagong iskandalo. Ngayon mga kapatid, habang patuloy ang paglipas ng panahon, dumarami ang pangamba ng mga eksperto sa posibilidad na ang mga bombang ito ay unti-unting nabubulok at naglalabas ng radiation sa kapaligiran. Ang mas nakakatakot pa ayon sa ilang nuclear analyst ay kung sakaling matagpuan ng maling kamay ang alinman sa mga nawawalang bombang ito. Sa panahon ngayon ng terorismo, black market trading at tensyong pandaigdig, ang pagkakaroon ng access sa isang luma ngunit buo pang nuclear warhead ay maaring maging mitsa ng pandaigdigang sakuna. Ang tuluyang pagkawala ng anim sa mga ito ay hindi lamang simbolo ng kapabayaan, kundi isa ring tahimik na time bomb na maaring muling gumising anumang oras. Ngayon mga kapatid, bakit nga ba napakaraming aksidente ang kinasangkutan ng mga sandatang nuklear ng Amerika? Ayon sa mga declassified documents, ang mga sanhi ay kombinasyon ng labis na pagmamadali, kakulangan ng sapat na training at malabong komunikasyon sa pagitan ng mga base militar. Noong panahon ng Cold War, halos araw-araw ay may nuclear armed bomber na lumilipad sa himpapawid bilang bahagi ng deterrent strategy ng U S laban sa Soviet Union. Ang mga misyon na ito ay tinuturing na pangkaraniwan, ngunit sa likod ng disiplina at teknolohiya, bawat paglipad ay may kasamang panganib ng pagkakamali. Sa sobrang dalas ng mga flight operation, maging ang pinakamaliit na mechanical error ay maaring magdulot ng trahedya, katulad ng pagkawala ng mismong mga bomba. Ang mga crew ay kadalasang nagtatrabaho sa ilalim ng matinding pressure, habang ang mga eroplano ay pinapalipad sa matinding lamig, bagyo at gabi-gabing operasyon. Sa ganitong mga kondisyon, sapat na ang isang pagkabigo ng makina, isang maling utos sa radyo, isang pagkakamali sa timing upang mawala ang isang sandatang mayroong kakayahang pumatay ng milyon-milyong tao. Hanggang ngayon, patuloy pa rin tinutuklas ng mga eksperto ang mga posibleng lokasyon ng mga nawawalang nuclear weapon. May mga oceanographic mission na ginagamit ang sonar at submersible upang hanapin ang mga ito. Ngunit dahil sa lalim ng karagatan, corrosion at paglipas ng panahon, nananatiling maliit ang pag-asang muling makita ang mga ito. Sa bawat taon na lumilipas, lalo lamang silang nagiging alamat, nagiging anino ng kapangyarihang nilikha ng tao na hindi na makontrol ng tao mismo. Ang anim na bombang ito mga kapatid ay paalala ng madilim na bahagi ng Cold War kung paanong ang takot sa isa't isa ay nagtulak sa mga bansa na mag-ipon ng sandatang may kakayahang wasakin ang mundo hanggang sa punto na kahit ang kanilang sariling mga nilikha ay hindi na nila kayang bantayan. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa video ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!